Alright mga idol, good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat. Araw po ng Huwebes ngayon mga idol. Pasok-pasok na naman tayo sa trabaho mga idol. Ayan, biyahe-biyahe muna tayo mga idol. So, shoutout pala sa mga masugid kong subscriber dyan mga idol. Ingat-ingat po tayo sa biyahe, sa tuwing magbiyahe tayo mga idol. At ito na nga mga idol, nandito na tayo sa perimeter mga idol. Grabe ang bibilis ng mga motor dito mga idol. Pinag-iiwanan na tayo mga idol, grabe. Smooth lang yung ano natin, yung takbo-takbo natin, chill-chill lang kasi mahirap dito ma magpadalos-dalos mga idol dahil ang bibilis ng mga sasakyan dito. Dahil nung nakaraan linggo, meron ako dito nakita mga idol na namatay na pinabuhian ng buhay dito sa daan na to. Kasi ang bibilis na naman ng ano ng takbo ng mga sasakyan at saka motor. Yung lalaki nag-overtake siya bigla, hindi niya nakita yung sa harap ng sasakyan, may kasalubong siya, sumalpok daw siya. Kaya nang nakita ko siya, nakahandusay dyan sa daan. Ayan mga idol, shoutout pala sa mga subscriber ko dyan, sa masugid na laging sumusuporta sa akin. Maraming maraming salamat mga idol. Ayan, pinag-iiwanan na tayo ng mga kasabayan natin mga idol. At siyempre hindi tayo papayag dyan mga idol. Ibubuga na natin yung lakas ni Mojo two hundred dahil gusto ko talaga mabit niya yung one hundred thirty na takbo mga idol, higit pa. Ayan mga idol, nakikita niyo yung mga tulay dyan. Yan ang dadaanan ng mga train mga idol. At ito na nga mga idol, ibubuga ko na si Mojo two hundred. At ito yung naka Honda Click. Grabe, ang bilis nitong naka Honda Click yan. Ayaw ko pagbigyan pero ibibirit ko na mga idol. Ayan, na ano natin siya. Grabe mga Honda Click na yan, ang bibilis. Ang lalakas humatak, pero pag sa long ride, mahirapan na sila. Talo na sa declutch mga idol. Kasi kung hanggang ilan lang capacity nila, hanggang doon lang, wala na. Yan mga idol. Dito na tayo niyan sa pabanking-banking. Babangkong-bangkong na naman tayo mga idol. Ayan oh. Ayan, mag-practice-practice tayo sa banking-banking mga idol. Ayan oh.
Grabe, umaga pa lang mga idol, napakainit na. Sobra, napakaalinsangan. Ramdam ko, nakamotor na tayo pero nararamdaman ko yung alinsangan mga idol. Grabe, napakaalinsangan sa katawan. Hindi mo maano yung lamig ng, oo, maano, maano sa hangin. Pero yung lamig na presko na ano, hindi mo maramdaman mga idol. Super. Ayan, dito tayo sa banking-banking mga idol. Isa pa. Dito meron na rin aksidente dito na medyo mata-, may katabaan yung katawan. Gumiwang-giwang yung motor niya dahil first time niya siguro gum-, magbanking. <laughs> Ayan, mga pinag, ano na natin yung mga motor kasi disuras na tayo mga idol. Kailangan natin hatawin na yung ano natin. At dito ko sinubukan mga idol yung takbo ng motor ko. Talagang kinaya yung one thirty speed niya mga idol. Higit pa ang ano niya, si Mojo two hundred. Napaka the best talaga nitong Mojo two hundred na to mga idol. Hindi ka pinapahiya sa daan. Shoutout pala sa mga naka Mojo two hundred. Mabuhay, mabuhay, mabuhay po tayong lahat mga idol. Dito ko la-, dito ko lagi sinusubukan ang lakas ng motor ko mga idol. Bago kasi ang palit ng sprocket kaya medyo nakuha niya yung ano ng speed niya. Pero hindi pa yan mga idol top, top speed mga idol, hindi pa. Kasi kaya niya pa bumuga. Kasi umabot pa ng one hundred thirty-two yung ano niya. Pero hindi ko na inano dahil nakakatakot na mga idol. Ayan. Palabas na tayo ng perimeter mga idol. Tayo ay patungo na sa aking destinasyon mga idol, sa trabaho. Trabaho, trabaho na naman. Napakaganda pala ng view dito. Yung mga gusto magpunta sa S M Clark, punta na kayo dito. Ito yung daanan papuntang S M Clark mga idol. Pati yung overpass na yun, no? Papunta yan ng S M Clark, dire-diretso na yan hanggang sa pintuan mga idol. Pag akyat mo, pag akyat mo dyan, dire-diretso lakad-lakad ka mga idol. Pag ano mo dyan, dire-diretso na yan mismo sa second floor ng S M Clark, sa pintuan nila, sa may escalator. O di ba ang galing nila, no? Napakagaling talaga. At ayan, nandito tayo sa stoplight. Kailangan natin muna magpahinga-hinga. Grabe pala yung mga ano dito mga idol. Ang lalaki ng mga ano dito. Marami kasing nagpupunta dito sa S M Clark, iba-ibang lugar. Ikaw ba naman? Yung mga katabi ko mga idol, pinagtitingnan. <laughs> Nakatingin sa akin. Nagsasalita mag-isa. <laughs> Ayan sila oh. Nasa gilid-gilid. Hindi natin maigala yung camera natin dahil Nasa ano ko, nasa harap ng katawan ko mga idol. Meron tayong, ang tawag doon, yung binili ko sa Shopee na shoulder ano, na nilalagay sa katawan, lagyan na ng cellphone. Di ko alam anong tawag dyan sa ano na yan mga idol. Basta yun na yun. Kaya hindi ko mai ano-ano yung camera, naka-steady lang talaga sa harap. <laughs> Ayan mga idol, oh. Oo. Yan mga yan, mga call center yan. Mga pumapasok dito sa ano, sa S M Clark. Mga ano yan, nagtatrabaho ng call center pag maaga, mga nag-uuwian, papasok. five, four, three, two, one, go! Okay mga idol, ayan na. Go, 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 go na tayo na naman mga idol. Biyahe-biyahe na naman tayo. Ayan. Ito naman dito mga idol, yung stoplight dito papunta ng Clark yan. Clark Air Base yan. Daming ano dito, pasilan ang daan dito mga idol. Di ka basta-basta magpadalos-dalos, hulihin ka pagpapasok, itayo palabas naman tayo mga idol. At ayan mga idol, liliko na tayo patungo sa Fields Avenue, Balibago, Angeles City mga idol. Dito yung mga maraming nagtatrabaho sa bar dito sa Fields Avenue. Ang bagal, ang bagal naman itong nakatrike mga idol, naharangan tayo. Okay. Biyahe-biyahe na lang tayo mga idol, papunta na to ng Friendship. Tayo ay patungo na sa ating destinasyon, sa ating araw-araw na pinupuntahan, kundi ang Curry International mga idol. Ayan mga idol, yung trabaho ko ay ano ako sa aming kumpanya, checker. Ako yung mga nag-check sa mga items bago pumasok sa loob ng container, bago i-load, bago i-ship papuntang ibang bansa mga idol. Kaya sa akin nakasalalay ang mga ano sa mga items na namin mga idol. Kunting mali lang, katumbas kapalit ay trabaho mga idol. Kaya kailangan ko lagi pagbutihan yung trabaho ko mga idol. Uh, doon tayo nagtatrabaho sa Curry International. Yung trabaho ko pala, trabaho pala namin mga idol, paggawaan ng chandelier. Ang gaganda mga idol ng mga chandelier doon, yung mga gusto ng chandelier, nako, punta lang kayo ng Curry, Curry International, makikita nyo doon napakagaganda ng mga chandelier mga idol. At ito na nga mga idol, nandito na tayo sa may Friendship. Patungo na ito mga idol. O ayan mga lodi, paliko na naman tayo. Ito ay sa may ano na mga idol, sa Korean.
Ito yung lugar na ng mga Koreano mga idol. Mga business ng mga Koreano. At syempre, dadaan tayo sa Anonas Bridge. Ayan mga idol, ito yung tulay ng Anonas. Ito yung lagi ko noon dinadaanan nung nandito, nung nakatira pa kami sa Anonas mga idol. Kaso siyempre, nung lumipat na tayo ng bahay, kaya hindi na palagi. Ito yung ano papuntang Anonas mga idol. Yan. Yan yung kanto ng Anonas. Ayan mga idol, kanto ng Anonas. Ayan yung kanto na yan. Yan, sa Anonas yan. At ito, patungo na sa trabaho ito mga idol. Ayan. Ano pa rin to ng mga Korean mga idol, yung mga building-building dito. Ay halos karamihan mga Koreano yung mga nandito. Ang dito na tahimik ng mga business mga idol. Mga samgyupsal, basta samot-samot ang pagkain dito mga idol. Yung mga hindi pa nakapasyal dyan sa lugar na to, pumasyal na kayo para matikman niyo yung mga pagkain ng mga Koreano. Napakasarap din naman yung mga pagkain ng Koreano mga idol. Mga healthy. Hindi sila mahilig sa mga ano, sobrang matataba na pagkain. Karamihan sa kanila maanghang yung pagkain pero masarap. Subukan ng mga idol. Ayan mga idol, nakikita na natin yung logo ng McDonald's. Kaya ayan o, McDonald's. Ayan, kanto ng kawayan yan mga idol. Buti na lang nakarating tayo, nakago pa rin. Kasi minsan ano, stuck up tayo dyan sa may stoplight ng papuntang Kawayan kasi iba-ibang lugar ang ano dyan, mga sasakyan eh. Dumadaan. Puro ka ng tulay, papunta ng, papunta ng Manila. Kaya medyo matagal lang ano dyan. At ito na nga mga idol, liliko na tayo dito sa papuntang Kari International. Ito pala ang Grand Palazzo. Ayan o. Grand Palazzo, napakaganda dito mga idol. Ang yaman ng may-ari nito, napunta na sa, interview na yan sa ano, sa Jessica Soho. Si Apong Berto, napakayaman niya. Siya ang may-ari sa lugar na ito mga idol. Simple lang yung tao, yung tao na yun mga idol. Napakasimple lang ni Apong Berto. Pag nakita mo sa personal, naka-short ng Talagang kala mo nag-ano ng damo pag pumapasyal siya dito sa lugar niya. Tinitingnan niya mga trabador niya. Hindi siya ganun kagara manamit mga idol. Malalaman mo na lang kung sumakay na siya doon sa sasakyan niya, sa, sa ano, sports car. Grabe. Napakagara naman ng sasakyan ng mga idol talaga. Pero kung titingnan mo, yung hindi mo siya kilala, magkasalubong mo lang, sasabihin mo na parang magsasaka pero napakayaman palang tao. Ayan mga idol, yung kulay blue na gate na to, ito na yung Kari International. Dito na tayo nagtatrabaho mga idol. Papasok yan doon yung trabaho namin mga idol. At siyempre magpapark na tayo ng ating motor. Ito yung parkingan ko mga idol. Oops! O ayan mga idol, hanggang dito na lang ang video natin mga idol. Tayo ay magbibihis na at ako'y papasok na sa loob ng kumpanya mga idol dahil bawal ang cellphone sa loob. Mahigpit na pinagbabawal mga idol. Ayan, papasok ko dyan sa J B box ko mga idol ang ating cellphone dahil bawal. Maraming maraming salamat mga idol sa panonood mga idol. Yung hindi nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo mga idol. At ito pala mga idol ang Kari International. Ayan, nagsipasok na yung iba. Ito yung parkingan namin. Ayan sila mga idol oh.